So masayang araw po sa inyong lahat, mga katris, at sa mga kablog ko po dyan, Luzon, Visayas at Mindanao, at sa ibang bansa, mga katris ko din dyan, shout out din sa inyo, lalong lalo na sa pinakamahal kong mahal na Agos na si Tres Mundo Tres Hilario. Ako po ay nagpapasalamat po kay mahal na Agos na yung papa ko po ay naihatid sa tatlong puting espiritual na tagapangalaga ng kalikasan. Mga kablog ko, bago ko po ipakita sa inyo ang full video, ay ipapakita ko po sa inyo ang aking papa na pumanaw na nung April 17, yung papa ko. Namatay po siya sa sakit na stage 5 chronic disease, kidney failure. Patay na talaga yung dalawang kidney niya. So, kahit ganun pa man ang nangyayari ng papa ko, nung mapasubo ng mahal na Agos dahil talagang hindi na talaga kakayanin ang katawan ng tao ng aking papa. Pumanaw po ang papa ko na hindi siya naghihirap. So mga kablog ko, pag namatay po pala ang isang tao, ay walang katotohanan pala yung ano, yung mapunta sa, kung may kasalanan ka, mapunta ka sa impyerno, dagat-dagatang apoy. Ang totoo pala niyan ay mapunta ka sa kadiliman. Puro mga madilim ang makikita mo, pero mayroon kang maririnig, pero wala kang makikita. Ika nga, yan yung mga sinasabi nila, ano pang tawag nito, yung sinasabi nila na buhay na walang hanggan, mga kablog ko. So ayan nga, buhay mo nga, pag namatay ka nga, buhay mo ay walang hanggan nga, walang hangganan talaga yung paglalakad mo. Dahil ako mismo ang nagpapatunay po sa aking mama din na pumanaw na din, mga 3 taon na ang nakalipas, April 13. Alam mo ang sabi ng mama ko nung tinawag ni Mahal na Agos ang kanyang kaluluwa at pinasok sa katauhan ng tao. Anong sabi niya sa akin? "Nak, tulungan niyo po ako, nak. Ang hirap, nak, napapagod na po ako sa kakalakad. Puro madilim yung nakikita ko." At ganun rin ang naririnig ko sa aking papa. So mga kablog ko, ang sakit sa pakiramdam, sakit sa puso na yung magulang mo ay naghihirap. Pero nagpapasalamat ako na andito ako napunta sa Tresmundo. Dahil ang Tresmundo, ito po ang katotohanan. Ito ang kaliwanagan. Tayong mga Nabulag sa dala ng dayuhan. Yung iba dyan, wala tayong magagawa kasi yan yung mga opinion nila. Pero but for me, sana maunawaan niyo ang sinasabi ko na totoo talaga ito. So ngayon, namatay yung papa ko dahil sa sakit na chronic disease, stage 5 chronic disease, kidney failure, dalawang ano niya, kidney. Nagkausap kami sa pamamagitan ng mahal na Agos namin. Sabi pa niya, hindi pa niya tanggap na mawala siya. Pero sabi ka ko pa, wala naman yung katawan mo pa. Sana maging masaya ka dahil mapunta ka sa tatlong puting espiritual na tagapangalaga ng kalikasan, ng tagapangalaga ng tahanan ng kalikasan. So, napuntahan niya at naging masaya siya doon. Mga kablog ko, sabi pa niya na hindi pa daw niya tanggap talaga na mawala siya. Pero ang katawang tao, hindi na talaga niya kaya. So ngayon, nagpapasalamat po ako sa Tresmundo, lalong-lalo na sa ikatatlong isinugo ng ating ama na walang iba kundi ang nag-iisa. At wala nang iba pang ihirang, walang iba kundi si Tresmundo Tres Hilario. Mahal na Agos, salamat po sa pagbigay mo ng kaginhawaan sa dibdib ko. At ang mga magulang ko ay masaya sila sa tahanan ng kalikasan. Mga kablog ko, ipakita ko po sa inyo ang aking papa na tinawag ng aking mahal na Agos. Dito na, ipapakita ko sa inyo, ipapaintindi ko sa inyo. Pasensya na rin kayo dahil yung video, maingay kasi yung surroundings niya, lalo-lalo na yung electric fan, kaya hindi siya malinaw yung boses. Pero ipapakita ko pa rin sa inyo ang full video ng pag-uusap namin ng aking papa. So ito na, pasok.
Bila, pasok sa loob, ano. Wah!
Sabi sila, pinapayagan po ang aking papa na pwede ng kahit na ang
Ano kamay mo? Up. Pasok. Okay.
Nagulat po.
Ay.
Wes!
Hindi mo alam kung saan ka?
Ipano mo nga yan dito kaya na makikita.
Ito yung anak mo, nakita na kami.
Eh, miya, pagkano?
Shirley, si Papa na yan, yung nasa katauhan niya. Yan yung anak mo, pinapahanap mo.
Ano ba ito?
Hmm? Pumunta siya sa burol mo.
Marami na ano kayo.
Yung isa na yung ginagawa ko sa inyo. Puro madilim ba? Hindi nakita ko. Pa, pasensya ka na pa, hindi ako makapunta sa hospital.
Wala sila no.
Gusto ko mang tumulong pero wala akong magagawa.
Di alam kung buhay na ito.
Gusto mo makita si Mama? Ako pwede na pasilip ako sa tahanan ng sa kuwan.
Yeah.
Para makita mo yung papa ko na asawa mo.
Ang tahanan ng ama sa iyo.
Ah, ganun po. Hindi po.
Tahanan ng kalikasan.
Sa tahanan ng kalikasan.
Ha?
Opo.
Dadalhin kita.
Ito pala ako ulit mabuhay.
Maaari pa siya mabuhay.
Hindi no. Ha?
Maaari pa raw mabuhay siya.
Maaari pala siya mabuhay pa ako.
Hindi pwede. Gusto mo, papalit ko. Mabubuhay ka, ito ang papalit.
Payag ka.
Halika. Ah, hindi pwede. Lalaki ka eh, babae yan. <laughs> Oh. Pumunta ka muna sa tahanan ng tatlong puting spiritual na tagapangalaga ng kalikasan, tahanan ng kalikasan, ha? Dadalhin muna kita doon, ha? Makikita mo, ang asawa mo ron. Tahanan ng tatlong puting spiritual na tagapangalaga ng kalikasan. Ha? Yan. Stay ka muna dyan.
Ako na daw. Parang hindi ka na mahirap. Huwag ka mahiya.
Laway kasi laway.
Singa, singa.
Laway.
Tatakbo na yun. Tara, balik ka na. Kinukuha na ulit kita. Pasok ka na ulit dito. Para makapagyaman ka dyan. O, yan.
Apa? Kita mo si Mama? Kita mo doon?
Masaya ako doon.
Nakita mo ako ron.
Kita mo ba doon? Siya, gusto kita mo?
Ay, mas bakit nandito?
Meron ako roon, meron ako dito. Hindi pwede ako nandun lagi.
Kinilabutan ako.
Spiritual ko nandun. Nandito ka sa tao ko. Para, amo, di mo ginagawa namin, yung ginagawa namin ngayon at makakatulong.
Pwede lang ba ako dito tsaka doon?
Ha?
Pwede ba siya dito, tsaka doon?
Ano lang?
Pwede din siya ba dito, tsaka doon?
Hindi pwede yun. Kami sanay si ano na nga nandito, alak mo. Oo.
Masaya doon.
Balik ko ka. Ang bilin mo? Ang bilin mo. Yung rabbit mo doon sa Cairo. Kung ano ba ho?
Sa'yo na lang yun.
Si Risa, pangita sa imo. Pangita sa imo itong gamay. Bunso. Lalo hinahanap.
Hindi na daw ako pwede bumalik dito.
Ha?
Hindi na siya pwede bumalik.
Hindi na siya pwede bumalik.
Hindi na. Pero maging masaya ka na lang doon sa itaas. Gusto mo raw? Alam. Pigilan sa akin, sa
Ayoko nang tumagal dito dahil hindi ko po iwan ang katawan na ito sapagkat hindi ko tatanggap ang aking kamatayan.
Ah, di pa niya tanggap.
Hindi pa nga eh. Doon pa nga siya mabuhay. Hindi pwede. Eh, laki ng katawan mo kasi pa. Pero lahat ng mga karamdaman mo, mawawala na yun. Natapos na yung paghihirap mo. Ang kapalit niyan, kasiyahan.
Hangin, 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 hangin. Hangin, hangin.
Magkasama na rin kayo. Asawa mo, ang mama ko. Gusto mo rin ba ihatid ko yung kuwan mo?
Ah, yung ano.
Mga kapatid mo at mga magulang mo?
Ano? Okay na.
Lumabay ako sa iyo pa.
Matres, nahihirapan na. Ano na?
Paalam na ako.
Ha?
Paalam na ako sa iyo.
Ano? Babalik ka na lang?
Ayaw, ayaw. <laughs> Ayaw daw.
Bakit gusto mo rito? Oh. Hindi pwede yun.
Hangin. Hangin, hangin.
Oh. Hindi ka naman pwede rito. Bakit mo katawan? Hatiin natin. Ano? Doon ka na sa tahanan ng ano? Tahanan na tigapangalaga ng kalikasan. Ano? Babalik ka na. Yun. Yun na, paalam na.
Paalam pa sa mga kuwan mo, kapatid mo.
Paalam ka muna.
Oo, papa na to.
Mag-iingat ako sa inyo. Mag-iingat kayo palagi. Mahal na mahal ko kayong lahat.
So mga kablog ko, mayroon pala akong mga pahabol sa inyo, mga katres ko po dyan. Mga katres, tiwala lang kay Mahal na Agos. Yung andito sa loob na ng Tresmundo, wag na kayong umalis. Ito ang tunay. Ito ang totoo. Sayang lang yung nawala na sa Tresmundo dahil pagsisisihan niyo sa bandang huli ang mga ginagawa niyong hindi maganda sa kapwa-tao niyo. So, payo ko lang sa inyo mga katres ko na alam ko may mga matitino dyan, talagang matitino talaga ang naiiwan ngayon. Tapat at solido. Huwag niyo na bitawan itong Tresmundo na ito. Dahil ito ang tunay at totoo, mga kablog ko. Salamat.